Sabi nung iba, sinuot mo daw 'yon dahil sa nangyari kay V P Leni Robredo.
Yan, si Alex yung batang pilyang 'yan.
Hmm. Opo.
Naka-heels, 'di tatapilok, 'di nahulog, muntik nang bumagsak.
Oo. Ang title natin sana, eh, Ang Alamat ng Sapatos ni Loren, eh.
<laughs> Bakit bakit ba?
<laughs> Ano ba yung sapa alam niyo ba yung sapatos niyo na yun, eh, naging, ah, ah, naging, ah, kumbaga nag-trending yung inyong isinuot na sapatos. Eh, ba't po ba kasi kayo, eh, nag-sneaker sa isang, ah, sa isang, ah, debate? Sabi nila formal 'to pero naka-sneakers, pero ang ganda ng pagkakabitbit niyo, eh, pagkakadala niyo, eh.
Naku. <chuckles> Nung mga panahon ko sa Senado, more than ten years ago, ganyan na po ang get-up ko. Hindi po lang sa panahon ng kampanya, in fact, may mga rules ang Senado.
Mm.
Sabi nila, "Uy, bawal ka dito, hindi ka nakabalat na sapatos, ba't ka naka-rubber shoes?"
Mm.
Sabi ko, "Eh, palagi ako nakatayo, majority leader ako no'n, nung tagal na at, ah, minsan naman 'pag ako'y ini-interpellate ilang oras nakatayo, alangan naman ako'y naka-high heels at ito, papagtapat ko, nakakahiya man aminin pero flat-footed po ako.
Mm. Mm. Oo. Hmm.
So 'pag flat-footed, nahihi- eh, inamin ko na tuloy, flat-footed po ako, mana sa ama ko, mahirap pong mag-high heels at alam po ng mga kaibigan ko 'yan at mga kaklase nung college.
Oo. <laughs> Mm. Mm.
Hindi ako pwedeng mag-high heels, 'pag mag-high heels po ako kaya nung si Orly Mercado, nung siya'y professor ko sa U P nak- tanong niyo, nahulog ako nung final exams sa broadcast performance i- mass communications dahil naka-heels, 'di tatapilok, 'di nahulog, muntik nang bumagsak, pero umakyat at ako'y tumayo ng muli at continued ang broadcast performance, eh, 'di binigyan ng uno ni Professor Orly Mercado, eh, yun ang leksyon sa buhay ko.
Mm. Oo. <laughs> Dahil? Oo. Mm. Oo.
Kaya ito pong pinapag ah, pinapagtripan ba niyo o anong tawag diyan, pinapag, ah, usapan o pinapagtawanan na na sapatos, eh, ordinaryo po sa'kin magsuot talaga ng sneakers o rubber shoes kasi sa akin comfort ang pinakamahalaga, praktikal akong tao.
Eh, ano oo. Oo, opo. Oo. Hindi, totoo po yun Senator. Eh, kasi pagka kapagka ang ang isip niyo, ah, naka-focus pa dun sa paa niyong masakit, madi- madi-distract ka, eh, 'di po ba? Madi-distract ka sigurado.
Yes.
Pero ito pong ginawa niyo kumbaga alam niyo ang ang isa po sa naipupuri sa inyo dito ay, ah, pumunta kayo sa giyera na nakahanda kayo pati sa inyong, ah, get-up. Kasi alam niyo po bang aabutin ng apat na oras 'tong debate na 'to?
Sinabi po ay seven to ten, nag-extend beyond eleven o'clock.
Mm.
Alam niyo, pinag-usapan yung paghahanda.
Oo.
Eh, grade school pa po ako, ganyan na po ako.
Mm.
Inaaral ko po yung ite-take up nung teacher sa susunod na araw.
<chuckles>
At siguro din yung aking training po bilang producer, 'di ba?
Oo.
Sa telebisyon, kailangan talaga ina-anticipate natin, 'di ba ho?
Mm.
At may briefer at saka complete staff work.
Mm.
Eh, importante handa tayo, importante po komportable at handa sa pag-iisip, handa sa mga issues, handa pati na rin sa paa.
Ito pala ay binigay binigay sa inyo, tama eh, kayo na nga magsabi, saan ba galing itong sapatos na 'to, itong pagkaganda-gandang sapatos na 'yan, oh.
Oo, ay Sana mabigyan ako ng puti. Ay hindi. Ah, salamat kay aking, ah, kaibigan si aking Repa Pips, natuklasan ko yung pangalang Repa Pips galing kay Alex Gonzaga.
<laughs> Opo. Hmm.
Christmas gift 'to ni Alex sa akin.
Opo.
Ayan, ayan si Alex yung batang pilyang 'yan.
Mm. Mm. Opo.
Ang dami <chuckles> siya nagtuturo sa akin ng mga salitang baguhan ng kabataan ngayon.
<laughs>
Um, marami din siya natutunan sa'kin 'pag tinetest ko 'yan sa mga batas na ginawa ko, naku, sabi niya dumudugo na daw ilong niya, figuratively speaking.
Oo.
Anyway, eh, nagandahan ako sa rubber shoes niya.
Oo.
Aba, nung Pasko rinegaluhan ako, hindi ko nga alam kung saan makabili niyan, eh. Araw-araw yun ang suot ko po 'pag ako'y, ah, lumalabas ng bahay.
Oo.
Kasi hindi naman ako, ah, mahilig sa maraming sapa ay ba nandiyan pala nakalagay.
Eto, eh eh
Ayun.
Eto sa kanya pong, ah, Facebook page sabi niya, "My lodi wearing my Christmas gift na sneakers.
Ayun.
Super cute talaga ni Ma'am Loren, inaraw-araw niya talagang suotin ang gift ko. So appreciative and humble. Go Ma'am Loren." Ayun may, ah, number forty <laughs> nangampanya na 'to si si Alex Gonzaga.
<laughs> Nangampanya yung bata. Nakakatuwa.
Opo. Eto nga Senator, may mga nagme-message na sa akin na ilang mga kababaihan na mukhang gagayahin yung Loren get-up na 'to, eh. Sneakers tapos, ah, 'yan, ah, di kainam. Isip-isipin niyo, ha, yung mga oh, 'di ba maganda.
Uy, maganda 'yan. Oo.
Ulitin ko lang yung pong pagsusuot ni Sene- Senator Loren, ah, Legarda ng, ah, sneakers at hindi siya nag, ah, heels o nagtakong nun, hindi para parunggitan ang kung sino o hindi para patamaan ang iba. Senator, ako na naging spokesperson mo, ha.
<chuckles>
Kasi sabi nung iba, sinuot mo daw yun dahil sa nangyari kay V P Leni Robredo. Hindi po. Tama po ba yung sinasabi ko, Senator?
Eh, hindi ko nga alam kung bakit hinahambing dahil wala naman po tayong alam dun. Una po, matagal na ako nagra-rubber shoes at sneakers, taon-taon, dekada na po.
Mm.
Pangalawa po, ni hindi ko alam na may issue at ba't ihahambing. To be fair po, ang ibang tao po ay sanay sa high heels, ibang tao naman nahihirapan 'pag flat.
Mm.
So, ako po, praktikal na tao at ayon po sa akma ng aking paa dahil flat-footed at tatlo, apat na oras tatayo, eh, yun po ang aking suot. Tingin ko naman, eh, cute naman yata ang nakapalda at saka naka-rubber shoes, eh.
Senator, ah, ah, gusto po naming, ah, malaman nung naging paksa ito nung nung sina siguro sinabi sa inyo nung staff niyo, trending kayo, ano naging reaksyon niyo?
Alam niyo, hindi ko naman alam yung mga trending-trending na 'yan at sinabi nga ng mga staff ko, para alam ko, sabi ko, "Bakit?"
Mm, opo, opo.
Eh, yan ang normal na aking suot. Gano'n lang po ang reaksyon ko at natutuwa, natatawa lang ako na maraming nagtatanong, "Ano ba yung rubber shoes kong yun?"
Mm. Mm.
Sabi ko, "Teka, makabili nga ng puti." Pero hindi, tama na rin yung isa kasi Ilokana at heart ako, sinanay kong Ilokana na nagpalaki sa'kin, ayaw ko ng sayang.
Mm. <laughs>
Habang hindi pa butas yung sapatos, habang kasya pa, ay yun ang yun ang gagamitin ko.
Opo.
So siguro yun.
Mm.
So, I was cool, gano'n naman ako, eh, kung may mabuti, may masama, pero ayoko pong ihambing maski kanino po, with all due respect, wala po tayong pakay kung ano man maghambingan po.
Ah, opo. Hmm.
Hindi ko po estilo po yun. Pwede akong magtanong, KaTunying?
Ah. Opo, opo.
Ikaw ba'y nag-sneakers o rubber shoes? O baka balat, ah, naka-heels ka?
Yung ra Eh, hindi ho, nakatsin naka nakatsinelas lang po ako, Senator.
<laughs>
Hindi lang ako maka hindi lang ako makatayo ngayon dahil dahil sa hindi lang ako makatayo ngayon dahil sa naka-shorts lang ako, eh, oh.
Ayun. Anong
Oh.
Ayun, ah, maganda. Patingin ng tsinelas mo.
<laughs>
Patingin nga ng tsinelas mo, KaTunying.
Senator, ito po kasing tsinelas ko ay, ah, nadampot ko lang sa ospital. Ito, oh.
Oh, 'di maganda, komportable siya.
Komportable, talagang hindi ako maghi-heels. <laughs> Mas gusto ko.
Ayun.
<laughs>